Hi guys, ngayong araw nga pala ay pumasok ako sa trabaho. Sa mga oras na to, pauwi na nga pala ako nito guys galing sa trabaho. Hindi na nga lang pala ako nakapag-video kanina umaga dahil para hindi naman magkakamukha yung vlog natin. Bale ito guys, nakasakay na nga pala ako ng train. Halos isang oras nga din pala yung biyahe ko dito sa train na to guys. Mula Misakiguchi hanggang Yokohama. Kaya kanina habang bumabiyahe ako sa may train, hindi ko namalayan guys na nakatulog na pala ako. Pagising ko nga nasa ibang planeta na ako kasi halos walong istasyon yung nalagpasan ko. Nagulat pa nga ako guys pagbaba ko, parang iba ka ako tong station na to ah. Akala ko kanina pagbaba ko nandun na ako sa may Yokohama. Yung pala guys, sa ibang planeta na pala ako napunta. Grabe. Nakatulog ka pagising mo, nasa ibang planeta ka na. Nakatulog ako guys, pagising ko sumobra na pala ako. Hi guys, magandang gabi. Nabilang ko na pala ng pasalubong yung dalawang bata, si Saori tsaka si Seichi. Bibili ako ng gata ngayon kasi magluluto ako ng ano, chicken curry. Umuulan, wala akong dalang payong. Nakalimutan ko. Ano? Naulan dito guys. Wala akong dalang payong ngayon. Bili ako ng cake. Ganda yung itsura dito kapag kagabi. Ayun. Libot ko na kayo dito sa gabi. Tindahan ng mga ano, ito yung K F C dito. Ito naman yung mga kung ano-ano. Dami kumakain ng ano, ramen kasi umuulan. Bibili lang ako ng gata guys. Magluluto kasi ako ng ulam namin ngayong gabi. Ito yung gata nila oh. Gombit na mata ito guys. Grabe, umuulan na naman ng snow guys. Hindi, joke lang, umuulan lang. <laughs> Umuulan ng snow yan. Ayan, kukuhanin ko na yung ano. Kukuhanin ko na yung yung aking bike. Kasi tapos na tayo bumili ng gata. Ano, ganda bilihan ng cake. Ito yung station na malapit sa bahay namin guys. Shunashima Station. Ayan. May Starbucks pa sa taas niya, no? Aesthetic. Medyo naambunan yung ano natin, yung camera. Hmm. Ganyan ang itsura dito sa gabi guys. Kung ano yung mga nakikita nyo sa mga picture-picture. Ganun talaga. Ano.
Hmm. Walang kalat. Walang kalat sa lapag. Pero may mga lugar din na makalat guys ha. Hindi perfect ang Japan. Ako na nagsasabi sa inyo kasi baka sabihin nyo masyado akong inaano yung Japan eh. May mga lugar dito na makalat guys. Yun guys. Madilim na, uwi na tayo. Train. Train sa likod. So wala sana akong upload ngayon guys. Kaya ano, kaya late na yung video ko. So mamaya na lang ulit guys, kita-kita na lang tayo sa bahay, umaambon eh. Nakalimutan ko pa yung payong ko sa bahay. Kaya ayun, tiis tayo ngayon. Tiis tayo sa ambon. Fast forward, nandito na nga ako sa may bahay. Si Saori ngayon nagbukas ng pintuan. Tignan nyo guys, kapag ka biskwit yung uwi ko sa kanila, tamad na tamad kuhanin no. Tignan nyo si Seiji, parang ayaw niyang kuhanin kasi nga walang candy. Si Saori nga din nagtanong guys, bakit daw biskwit yung uwi ko, bakit daw walang candy. Si Mami Cherry nga hindi masyado makagalaw dahil itong si Tabacho ayaw bumitaw. Pag nawawala kasi nanay niya sa tabi niya, biglang nagigising yan eh. Fast forward, nagpahinga nga lang ako ng konti tapos naligo na rin ako. So yun guys, kakatapos ko lang maligo. Magluluto na tayo ng ulam. Hi guys, ayun, hindi pa ako nakapagluto. Yung maghihiwa na sana ako ng gulay, yung pala, kulang yung ano natin. Yung pansahog. Kaya lumipad muna ako. Bili lang ako ng bell pepper. Yun. Kuha rin tayo na ito. Isang piraso lang siguro, okay na yun. Okay na to. Bayaran na natin, tapos sibat na tayo agad pa uwi. <clears throat> So ayan. Ito lang yung binili ko guys. Sumuba pa ako sa ulan. Nagpayong na lang ako. Ano? Maulan pa rin guys. Papansin niyo. Nagpayong na lang habang nakabike. Malapit lang na may bahay namin eh. Fast forward, nandito na nga pala ako sa bahay. Pinagbabalatan ko na nga pala yung mga gagamitin ko. Itong manok nga pala guys, yung binili ko kahapon. Ito na lang ilulutuin ko para sa chicken curry. Tara, simulan na natin lutuin to guys. Inuna ko nga lang pirituhin yung carrots at saka yung patatas. Kung mapapatanong kayo bakit ako nagluluto, bakit hindi nagluto si Mami Cherry. Sinabi ko kasi sa kanya guys na wag na siya magluto, ako magluluto pag uwi ko. Marunong din naman magluto si Mami Cherry, kaya lang mas marami akong alam sa kanyang lutuin. Pero syempre, content creator tayo, kailangan ko magluto para minsan meron din ako magawang content. Oh, wait lang, balik muna natin yung manok, time first lang. Sige na nga, lagay na nga natin, nagugutom na si Mami Cherry eh. Nagisa nga lang ako dyan guys ng bawang sibuyas tsaka luya, tapos sinangkutsa ko lang yung manok. Pagkatapos ko naman maisangkutsa yung manok, nilagyan ko naman na itong purong patis para umalat-alat ng konti, magkaroon ng lasa. Pagkatapos ko lagyan ng patis, nilagay ko na nga itong curry powder. Curry nga pala to ng mga Indo guys, pero kalasa din naman siya ng curry dun sa atin. Tapos nilagyan ko na rin ng paminta at saka ng tatlong pirasong laurel. Pagkatapos na, minekos-mekos ko nga lang ng konti para kumalat yung curry powder. Habang nagluluto nga ako, nagpa-commercial muna si Shinji. Oy, batchoy! Batchoy, batchoy! <laughs> Titig na titig sa camera eh. Ano, gugutom ka na? Nagluluto pa ako eh.
Pagkatapos ko nga masangkot siya, nilagyan ko naman ng tubig. Pagkalagay ko nga ng tubig, nilagay ko na nga tong carrots at saka yung patatas. Tapos pinalambot ko lang ng konti, nilagay ko naman tong sili. Bell pepper nga pala yung nilagay ko dito guys, tapos sinamahan ko na rin ng siling green. After ten minutes nga guys, malambot na yung patatas, kaya nilagay ko naman tong gata. Isang lata nga lang pala yung nilagay ko dito guys, pero kasya naman yan, kaya okay na yan. Disclaimer nga lang pala, hindi ako eksperto magluto guys. Baka mamaya kasi meron na naman sisingit, dapat nilagyan mo ng ganito, dapat nilagyan mo ng ganyan. Hindi ganyan, ganito dapat. Hay nako, bahala kayo dyan, walang pakialamananan. Bale ito, medyo natutuyo na nga siya guys at naglalapot-lapot na yung gata. Tinawag ko na nga si Mami Cherry dahil nagugutom na daw siya. At eto na nga ang kinalabasan ng niluto natin guys, Chicken curry. Malay Stephen Curry, three points. Back to the ball game. Tara, kain na tayo. Itadakimasu. Kain na. Tikman natin to. Ako, kainam ng manok. Sangkot, sangkotsang sangkotsa to. Sa maraming luya tsaka bawang. Oh, itadakimasu. Mm. Tikman mo muna, be. Taste test muna. Taste test. Mami Cherry, hindi halatang gutom yan. Hindi, hindi ba kumain tanghalian? Hindi kumain ng tanghalian eh. Gutom na eh.
Itadakimasu.
Hmm, yan, salita ka man lang daw. Kain na kayo guys. Magkare. Si Saori at Seiichi nga kanina, sinubukan na lang namin. Napagalitan mga namin si Seiichi kanina kasi ayaw kumain. Hindi pa kasi niya natitikman yung ulam, ayaw na agad. Pero nung natikman naman niya guys, nakailang balik din. Ayaw pa nung una, magugustuhan din pala. Habang kumakain nga kami, si Shinji naman biglang umiyak. Kaya eto, kunwari susubukan ko siya, nilalapit naman yung ulo. Parang gusto na nga kumain guys eh. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Tsaka na lang ulit ako magsha-shoutout guys, sa live na lang siguro ako babawi. Pagod na rin kasi ako kaya magpapahinga na rin ako. So paano, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit next video. Yan eh, mata ne. Arigato gozaimasu. Ngek ngek ngek. Bye-bye!